Magarbis ka, ate.
<laughs> Pabiling itlog, aba.
Oo.
Kadami naman ah.
Nya nga nang.
Ito, mahal.
Pantay Taiwanan.
Ito na, no February,
Punta tayo ng Taiwan, ate.
Chinese New Year.
<laughs>
Thank you, thank you very much.
Shout out.
Shout out, Kanoypi. Ay, Kanoypi. Shout out, Kanoypi.
Noli Basyao.
Noli Basyao. Ay.
What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Pinapainit ko na lang yung makina ni Mia nang makalabas na kami. Ayan mga Kanoypi. Nakita nyo naman, umulan kahapon. So madumi na naman yung ibang parts ni Mia. At kahapon hindi ako nakakuha ng ipa ng palay. Hopefully sa mga susunod na araw makakuha na tayo. Tapos sabay washing na rin kay Mia, no? Araw ng Lunes, walang pasok yung mga estudyante. Sem break na nila mga Kanoypi. Kaya ayan, wala na namang mga pasahero ng mga estudyante. <laughs> Pahirapan na naman na makapaghanap ng mga pasahero natin. Hopefully, ngayong araw ng Lunes, makarami pa rin tayo mga Kanoypi sa pasada, no? Tsatsagain natin na mamasada ngayon. Hanap na tayo ng pambuena mano natin. Tayo kaya to. Tara ding. Tatlo god.
Bonus ka, ding. Ayan mga kanoypi. Natin na natin yung tatlong pasahero natin. Buhay na mano na 60 pesos mga kanoypi. Alright. Hanap ulit tayo ng panibago nating pasahero. Gas muna tayo mga kanoypi dito sa may sentrum. Pa-empty na si Mia eh.
Yan.
300. Unleaded.
Send ka na po. 300.
Sige. Mamaya muna. Kwento muna tayo.
Oo.
Ayan mga kanoypi. Full tank ulit si Mia. So may pasahero pa tayo dyan sa kabila. Pabayan ka? Sek. Tuloy na natin yan. Walang tricycle dyan sa loob. Teka. Ha? Ah, St. Andrew.
Pamasahe mi nga duwa, kuya.
Pare.
Thank you.
Thank you. Sige, sige. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung mga pasahero natin. Bale, kumita tayo ng 110 pesos sa apat na pasahero, mga kanoypi. Ano, dito ang gani.
Pabiling itlog.
Magarbis ka ate.
<laughs> Pabiling itlog, aba.
Oo.
Padami naman ah.
Nya nga nang.
Ito, naka, ito na, no February,
Pantay Taiwanan. Punta tayo ng Taiwan, ate.
Chinese New Year. Chinese New Year ka no.
Ay, Chinese New Year kaya pan. Doon na lang ito kontak. Ano nga uman?
Ha?
Nya kumangay. Kain muna tayo ng Jollibee.
Ada man ti ka no maala masubrak ti ko tilam ni sticker ko maulaw.
Sige. Ayan, kain muna kami dito sa Jollibee.
Take out. Mabisina ko take out mo pa. Na, mabisin tayo ni take out mo pa.
Oh, kutsara.
Harap tingay kutsara.
Shout out sa sponsor ko naman ta. Kutsara. Dito eh.
Burger.
Kutsara. Kutsara. Ate.
Ate, kutsara.
Ay. One na. Ah, sige. Ay.
Cara ni kuantal ni. Ayan. Super mesa. Dan.
Dadiring sila maminan.
Ito na eh.
Doble atin eh. Thank you, thank you very much.
Shout out.
Shout out, Kanoypi. Ay, ano na ba, Kanoypi? Shout out, Kanoypi.
Noli Basyao.
Only Basyao. Ay.
Kain mo ka ng papa na ka ng yaw.
AJ, kami, thank you.
Ay, pati dan. Ay, sinigang.
Nang, we.
Yan TV ba? Ay, TV, ayun na.
We.
Sa panganib pa. Ito nga ro na, panganong ka na.
Sige.
Hindi, kasama pa yan mamaya. Nagsubling na kanila.
Ay, magnata yan.
Uy, Papa Chare! Halika na dito, maluwang. Halika. Ay, Chare, halika na. Taka na. Taka na.
Ay, kayo dyan ah.
Kaya ka na eh.
Isumot lang dito talaga. Pinayos lang bike. Bye-bye!
May matitoy. <laughs>
Tinawid kayo na, taka. Okay guys, pauwi na kami guys. Tapos na ang kain namin sa Jollibee guys. Kasi may naglibre. Kain na, kain na.
Nakakauna ako.
Okay, goodbye. Ayan mga kanaypi, balik pa tayo sa bayan. At siservisan pa natin si Ate Daisy, yung kapatid ni Kuya Noel na nasa Taiwan. Ayan mga kanaypi, bumili sila ng tupig. Dadalhin nila sa Cavite yan mga kanaypi. Ayan, tapos sili. Siling labuyo. Tapos bumibili pa sila ng ano, ng bagoong mga kanaypi. Alright, antayin natin. Come on now.
Ah, magbayad ako na kasi baka madamdam, makababa kami.
Hindi ko. Hi Jai.
Biyaheng Pitex. Biyaheng Pitex.
Pite. <laughs> Thank you.
Oh, welcome.
Biyahin kita sa pandaw.
Ate.
Pandaw biyahin kita.
<laughs>
Dante, nagsama-sama ako.
Pag ganun tayo ate. Pagluganan nyo nga pandanang.
Pite.
Gibanger dapat tayo kuma.
Diyan, ate.
Well, bye-bye. Thank you.
Sige, ingat. Bye-bye, ate.
Bye-bye.
Ingat, ingat.
Ingat, ingat. Thank you, thank you.
Sumurtak to di Taiwan. Makakuakti ko ah. Kaso expire di passport ko. <laughs>
10 years, sir.
Kaya tayo Mang Ruben. Mang Disay.
Ingat.
Carmen po, marami po. Carmen, Carmen, Villasis.
Ingat, ingat, ah.
Sige nang, ingat.
Bye-bye. Taiwan tayo, ah.
Uy. <laughs> Parang
Tama ka? Thank you, thank you, ah.
sige, ingat ate. Wen. Ayan.
Tricycle, tricycle.
Ayan, nakasakay na sila mga kanoypi. Papuntang Cavite. Rosario, Cavite. Oh. Ayan, mga kanoypi. Uwi muna tayo. At naipasakay naman na namin sila Ate Daisy. So, yan. Uwi muna tayo dahil maglilinis pa ako ng ano, kulungan ng manok.
Tinanghali na tayo mga kanoypi. Si Rinyan na nga yung nagpakain ng mga manok ngayon. Nagpalit na rin ng tubig nila. Ay. Tapos labas na rin tayo mamaya mga kanoypi. Pagkatapos, no. Ayan mga kanoypi, palabas pa lang ako. Anong oras na? 2:00 na ng hapon mga kanoypi. Mag 2:30 na ata ng hapon. Ayan. Natapos ko rin na na linisan yung kulungan ng mga manok. Nagtanggal ng ipot nila mga kanoypi. Ayan. Napagod talaga. Grabe. Oh. Pero tiis lang mga kanoypi. Kunting pahinga lang, ayos na naman. Diba? So tayo, kailangan nating lumabas. Samahan niyo ulit ako, no? Ayan mga kanoypi, kuha na naman tayo ng feeds dito. Boss. Boss. Jonag, boss. Damo kayong kamera yan sa sir. Bagay ajay.
Oh, yung mga may vlogger dito, oh.
<laughs>
Maghahingi kayo ng ano.
Yun sir. Yes sir. How na gan? Sige. Ayan mga kanoypi. May isang sako na naman tayo na feeds. Ayan o. Ayan mga kanoypi, pila tayo dito sa paradahan. Hapon na, ngayon pa lang tayo pipila dito.
Ay. Kalabasaan na yung triangle. Di ka mismo.
Sa court lang po.
Ayan, biyahe tayo ng Calabasaan. Ng Calabasaan. Sige. Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasahero natin. Kumita naman tayo ng 80 pesos. Alright.
Tinamad na ata bumalik.
Biyahe tayo, Kamanang, Kamanang.
Sabi sa rin.
Hapon na kaya ayaw na lang bumalik.
Kaya sabi.
Garahe na rin ako.
Ah, last na to?
Oo. Kabili na ako ng tilapia dyan eh.
Ah, pwede na. Pang dinner.
<laughs> Thank you. Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasahero natin galing paradahan. Kumita naman tayo ng 70 pesos mga kanoypi. Ang last trip natin. Alright. Uwi na tayo mga kanoypi.